Alam nyo ba, hindi makukumpleto ang isang one hundred pesos at saka sa isang one thousand pesos kung walang one peso.
Hello everyone! Welcome back again to my channel of class! <laughs>
<laughs> Guess where? Hello everyone! Welcome back again to my channel. It's me, Gracia Mediana again, ang inyong tindirang vlogger from Iligan City, Lanao del Norte. Ayan. So for today's video is may i-share lang naman ako sa inyong chika na may nabasa kasi akong post doon sa Facebook wall ko. Ang sabi kasi niya is, ang nakalagay kasi doon, kung barya lang daw ang kita sa pagtitinda sa sari-sari store, bakit daw ito yung pinipili ng karamihan na klase ng negosyo, which is ako din, ito yung pinapili kong negosyo. Ayan. So ngayon is, um, isi-share ko lang naman sa inyo yung mga aking mga personal thoughts at saka yung aking personal opinions and mga pananaw na rin as a sari-sari store owner for two years. Ayan. Pero bago ang lahat, hi nga pala sa aking mga subscribers, sa aking mga uh, viewers, sa mga bago kong viewers, please do subscribe on my YouTube channel. And then, don't forget to click the notification bell para ma-notify kayo in every videos that I uploaded here in my YouTube channel, especially those business tips, business ideas, and business journey and experience na sinishare ko dito, which is um, my learnings kayong makukuha. Ayan. So, ngayon, um, isi-share ko lang din sa inyo yung aking opinion, bakit sari-sari store yung aking um, napiling negosyo kahit barya-barya lang, piso-piso lang yung kita. Ayan. Well, anyway, actually, sa totoo lang talaga, kung nanonood ka sa previous vlog ko, sa previous videos ko na ito, alam niyo na kung bakit sari-sari store business yung napili ko. Pero, isi-share ko na lang din sa inyo, kahit barya-barya yung kita sa sari-sari store. Pero bago ang lahat, hi nga pala sa aking brother-in-law at saka sa aking sister-in-law dyan sa uh, United Arab Emirates, dyan sa Dubai. Hello to Carmelen at saka sa kanyang asawa na si Dale. Thank you so much <laughs> sa support, sa pag-subscribe sa aking channel. And then, ayun, kay R R, kay Irish, dyan sa beautiful wife niya, at saka sa mga cute-cute na mga kids na sa Isaac at saka si Jacob. See you soon and amping sa inyong tanan and God bless. Ayan. So, ngayon, isi-share ko lang sa inyo. Disclaimer ha, this is just my personal thoughts, opinions, experience, at saka mga pananaw ko na rin. Baka, mag, baka may mag-comment na rin dyan na, ano, bida-bida ako. <laughs> Bida-bida ako. Well, anyway, opinion ko lang din naman to. Ayan. So, ngayon, kung mayroon din, mayroon din naman kayong ibang uh, opinion at saka mayroon din naman kayong ibang comment, okay, pwede nyo rin naman i-share dyan sa comment section kung ano yung mga personal thoughts niyo, kung ano yung mga personal na mga gusto niyo sabihin regarding this kind of business. Kung barya-barya lang yung kita sa sari-sari store at saka bakit ito yung kadalasang pinipili ng karamihan na negosyo. Ayan. Well, ako, Ito din talaga yung aking napili. Okay, this is my personal choice kind of business. Alam nyo kasi, dati kung napanood nyo yung previous videos ko, ang hina ko, nasabi ko doon, nasabi ko doon na sobrang hina ko talaga sa sales. Ayan. Yun bang kailangan mo talagang mag-effort ng one thousand percent para lang makabenta? <laughs> Yung ganong style. Alam nyo, uso din, uso yun, uso, kaya uso. Uso din kasi dati yun sa networking, di ba? Yung nag-aalok ka, ayan, minsan is mahina ako sa product knowledge. At hindi ko alam kung paano ko i-market yung aking mga produkto. Ayan. Alam nyo kasi dati, uso kasi yung networking. Ayan. So, kasi nga, gustong-gusto ko magka-negosyo. <laughs> So, nag-invest ako doon. Well, anyway, isi-share ko din din naman sa inyo sa next, uh, in a separate video, sa next vlog ko or sa next video, yung mga investment na which is, uh, matawag ko siyang uh, bad investment kasi hindi talaga siya nag-click die. <laughs> Sakit sa bulsa dahil ano talaga, no, nag-invest ka talaga ng pera doon para lang um, maka, maano ka ba ka ng may matawag kang uh, negosyo. So, since nga sa kagustuhan kong sa kagustuhan kong magnegosyo, so nag-isip talaga ako, no, kung ano yung mga negosyo na hindi na kailangan talaga ng effort, na yung bang yung customer mismo yung kusang pumupunta sa iyo para bilhin yung mga pangangailangan nila. Actually, maraming mga negosyo na hindi kailangan na mag-effort ka talaga para lang makabenta. Okay? Meron talaga, actually, maraming marami. Kung nagre-research kayo, makikita nyo yun. Pero yung top number one talaga na aking choice is yung sari-sari store. Bakit? Sa sari-sari store kasi is hindi mo kailangan ng malaking puhunan. Kahit maliit lang na puhunan is kayang-kaya nyo po magtayo ng sarili mong negosyo ng sari-sari store. Aside from that, yung sari-sari store business kasi is nag-aalok or nagbibenta ng mga pangangailangan ng tao na binibili talaga nila. Like say for example, yung kanilang mga basic needs is na nandun yung bigas, di ba? Hindi mo kailangan ialok yung bigas kasi sila mismo yung pupunta sa iyo para bibili ng bigas kasi lahat ng tao kumakain ng bigas. Aside from that, meron din tayong mga canned goods. Lahat ng tao kumakain ng canned goods, mga corned beef, sardinas, uh, beef loaf, meatloaf, mga sausages, and then mga toiletries. Ang tao gumagamit ng toiletries, di ba? Yung shampoo, uh, yung sabon kasi naglalaba yan, o di ba? So ngayon, pati yung condiments, lahat ng mga suka, toyo, ginagamit natin yan sa pang-araw-araw na pagluluto kasi nga sa pagluluto, <laughs> yung, yung tao kumakain, di ba? So ginagamit natin yon pangsahog sa ating pagkain. So napaisip ko na talaga yung first choice ko talaga is yung sari-sari store. Kasi aside sa hindi mo kailangan ng malaking puhunan, yung tao talaga is bibili sa paninda mo kasi yung paninda mo is kinakailangan nila. Doon sa sinabi sa post na barya-barya lang yung kita sa sari-sari store, which is totoo naman talaga. Piso, uh, piso, dos, tres, uh, singko, yung patong mo sa iyong paninda.
may kita ka pa rin doon. At least malang kahit ano, piso-piso yung paninda or yung kita mo sa isang uh, sa isang item, pag na pag naipon, pag naipon mo yan, dadami talaga yan. Alam nyo ba, hindi makukumpleto ang isang one hundred pesos at saka sa isang one thousand pesos kung walang one peso. Alam nyo ba, yung kita nyo sa sari-sari store na piso-piso, pag naipon nyo yan, dadami yan. At saka yung kita mo sa piso-piso sa iyong negosyo ng sari-sari store, pag naipon mo yan, mamamangha ka na lang, masobra pa yung kita mo doon sa tao na nagtatrabaho na may minimum salary per day. O, alam niyo yun. O, ngayon, kung sari-sari store owner ka, malalaman mo yun. Aside from that, na may kita ka, ang gusto ko din sa sari-sari store is yung hawak ko yung oras ko. Alam niyo ba na madi-differentiate mo talaga? Kasi pag nagtatrabaho ka sa corporate world, hindi ka madaling makapag, uh, makapag-absent. It's like, for example, may emergency yung anak mo sa school. Eh, hindi mo naman kailangan na mag-absent ka agad-agad, di ba? Kailangan mo ba mag-ask permission doon sa boss mo? Baka kung mag-absent ka agad-agad, baka wala ka nang balikan na trabaho. Unlike doon sa sari-sari store business na kung may emergency is pwede ka namang mag-close. Kung napagod ka, pwede ka namang magpahinga na hindi mo na kailangan nga mag-ask permission pa sa boss mo kasi nga, ikaw yung boss ang manager sa sarili mong negosyo. Ikaw ang may hawak sa lahat ng oras mo. Alam nyo ba, proud ako kung ano man ang meron ako ngayon. Kasi dati kasi is, ano kasi kami, uh, nakikitira kami doon sa bahay ng uh, sister-in-law ko, which is uh, kapatid ng asawa ko. Yan. Matagal-tagal din kami nang nakitira doon for, for ten years ata, for almost eleven years. Ayan. So ngayon is nakapagbukod na kami. Ayan. So dahil sa sari-sari store business is uh, na-provide namin lahat ng pangangailangan namin na hindi namin kailangan na ano ba, nung humihingi ng tulong or financial doon sa ang mga kamag-anak namin, which is nakaka-proud kasi kaya na namin tumayo sa sarili naming uh, mga paa na dahil lang sa sari-sari store business. Napoprovide namin yung pangangailangan ng anak namin, nakabayad kami ng rental, ng loan namin, nabayad ng kurente, ayan, so nakakain kami, ayan. <laughs> Dahil lang sa sari-sari store business. Kung yun talagang ismulin yung sari-sari store business ha, kahit piso-piso lang ang kita dyan, may, may income talaga kung alam nyo lang talaga paano nyo siya i-handle at paikutin yung pera. Alam nyo ba, maraming marami na akong mga sari-sari store owner, uh, sari-sari store business na uh, nakikitang uh, lumalago. Okay? Meron kasi kami dito, ano, dyan sa ano, wholesaler na sila ngayon. From sa mali- galing sila sa maliit na sari-sari store hanggang sa naging mini-mart, hanggang sa naging grocery store, hanggang sa naging supermarket na talaga yung kanyang negosyo. So ngayon, until now, kahit patay na yung may-ari, is yung mga anak na lang nila yung nagmamanage is nandun pa rin yung kanilang negosyo. So sana is Pagpalain tayo ni Lord na ha, makarating tayo sa ganong klaseng na negosyo, no? I pray to God na sana darating yung araw na maging ganon din talaga yung ating negosyo. Of course, nangangarap tayo natin ng dasal at saka sipag na maging uh, matutupad natin yon. Ayan. So, kahit barya-barya lang yung kita natin, at least meron tayo, di ba, pangtustos ng ating mga pangangailangan or pangdagdag ng ating mga pangangailangan or ano ba, um, pangangailangan natin sa ating bahay, sa ating buhay, ayan. Maraming mga sari-sari store owner na uh, umasenso or lumago yung kanilang sari-sari store business. Basta samahan niyo lang ang sipag at tiyaga at saka prayers na din. At saka tamang disiplina sa sarili at saka tamang disiplina sa paghawak ng pera, kung paano ito i-rolling at saka paano ito i-manage. Ayan, that's it for today's video guys. Ayan, na-share ko lang din naman sa inyo yung aking opinion at saka kung ano yung aking pananaw tungkol doon sa uh, post na um, barya-barya lang yung kita sa sari-sari store. Ayan. So sana may natutunan kayo sa mga pinopost at saka sa mga sinishare ko ditong video sa aking YouTube channel. Sa lahat ka pala ng aking subscribers at saka sa aking mga viewers, thank you so much for watching at for supporting this um, channel. I'll see you in my next video and gracias everyone. God bless po and happy selling. Thank you!